Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Pa-games, sasayaw ka lang naman. Kung ano man yung kaya mo, di ba? Ayan, no? Tingnan mo naman, no? <laughs> O, di ba? Pag-uwi ninyo at pagharap nyo in the future, maaalala nyo <laughs> ang trabaho kong ito. Ano? At para sa mga nagsasabi na kumikita na ba ako sa aking vlog, hindi po. Ito ay parte lamang ng biyaya na natanggap namin sa langit at ibinabahagi namin ito sa inyo. Kasi totoo lang naman, wala namang masyadong manunood ng vlog mo, ng videos mo, di ba? Kundi kami lang din naman ang circle of my family. Ano? Bago ka pa suportahan ng ano, at thankful ako, may mga tao naman na nakakilala na kay Kahapay. <laughs> O, di ba? Masaya, kids! In the future, magpa-flashback itong memories na to, maaalala nyo na minsan sa inyong buhay ay naandito ako para magbigay ng kaunting happiness. Ano? Hindi naman nasusukat yung kung ano ba yung maibibigay mo. Ito yung kung paano mo sila pasayahin. Tingnan mo naman, konting bagay lang to, eh, kaya naman nila itong kita.
<laughs> O, di ba mga kids? At pagtapos ng video kong to, sisiguraduhin na naman at sasabihin ng aking mga inakay, "Mama, ano mo pinaggagawa mo?" O, di ba? Ayan.
Hindi ko na po masyadong dinetalye yung mga, mga gifts at mga pinagbibigay namin sa mga ibang, iba-iba-ibang mga nilalang. <laughs> Baka sabihin nila eh, nagyayabang ako or nagyayabang kami. Basta ang titingnan mo dyan ay yung focus ng life, yung be positive. Tapos pag nagbigay ka, syempre meron din yung ibibigay din ni Lord para sa iyo. Ano? Ganun lang naman yung life cycle. Magbigay ka, kung meron ka, kung wala, magpasensya. Pag meron, magpasalamat ka. At kung may sumusobra, eh, magbigay tayo. Ano? Pero kung ano man yung natatanggap niyong gift na ibinibigay sa inyo ng kapwa ninyo, eh, yun ay pinaghirapan nila. Hindi naman yun <laughs> na ipinala lang para ipamahagi. Yun ay pinaghirapan. Kaya totoo, masarap magbigay at masarap din ang tumatanggap. Ano? Paano ba yan? Merry Christmas!
Merry Christmas! Wala na akong mailalagay sa ampaw kaya magtatago na ako. <laughs> Bye!